Good morning! Ngayon, nandito tayo sa Talisay, Batangas para maghatid ulit ng libreng serbisyo from Hospital on Wheels. Si Trisha dito ay ilang taong gulang ka na, Trish?
22 po.
Nagko-complain siya ng breast mass sa left side. So, mahigit na isang taon na yun, no?
Opo.
Oo. So, inoperahan natin si Trisha dahil meron siyang breast mass. Ngayon, very common ang breast mass sa mga ganitong edad, no? Reproductive age. So, habang nagkakaroon tayo ng menstruation, meron tayong tinatawag na nagiging fibrous yung breast natin. Medyo matigas, medyo masakit. So, ang ibang tissue na nun, ito ang nangyayari, nagiging fibrotic, no? Fibroadenoma. Ito ang most common na breast mass na meron sa reproductive age. However, hindi lahat ng breast mass ay benign, no? Meron tayong tinatawag na malignant, kaya yun, medyo natakot si Trisha, no? Kaya yun yung nagpa-convince sa kanya na magpa-opera. So, sa mga nanonood natin na mga kababaihan dyan, ugaliin ninyong magpa-examine ng inyong mga breast or hinaharap every month, no, before and after ng inyong menstrual flow. So, every time na magkaroon ka ng regla, magkapa ng breast para makita ninyo kung meron kayong bukol or normal ulit yung breast ninyo after your menstruation. So, sa Hospital on Wheels, we always care.